Good morning, mga kabullseye. Today is another day. Lain na sab na adlaw, mga kabullseye. Ay naka-off duty man ta, bisan kon alas 8 na. Biyahe gihapon ta, mag-fishing, handline, pangbisugo, panghutik sa amo. Solo casting anay ta kuman, mga kabullseye. Solo-solo kay waya makauli si Bro Milyorin. Adto na Surigao. Pangadlaw sab si Kintoy, nanhagad ako, waya may makaiban. Update ra ta unya, mga kabullseye, kung makakuha ta ini, kung swertihon ta, kung i-bless ta ni Lord.
Bullseye Channel.
Okay. Niya na ta sa spot nato, mga kabullseye. Ato dinhi testingan. Amo to dinhi an mga magamit. Ini amo ini tawag na bato, bato-bato. Hikta nimo mga iskadupa. Amo ini tawag na bato-bato. Una nimo ini siya ihuyog. Sunod dinhi amo ini an pakaw, sako. Para di ta karajaw ianod. Kuman kaya may hangin karajaw, magkuan ra tanan mga duha ka dupa. Adi sira an pataw, amo ini an pataw taglaom. Magpakaw-pakaw kita kay diyan na lamang di ta ianod sa amo ini an purpose. Amo an purpose ini, kung mukusog an hangin, di ta karajaw ianod. Mao ra na, mga kabullseye, ay magplastar pa ko. Unang huyog ta, mga kabullseye, unang huyog. Mga 30 siguro ka dupa ini. <clears throat> Sa isda tana ta, i-bless ta ni Lord. Nga to oras kuman, alas 9 na, alas 8 man ta nagikan didto. Shout out ko sa Clever Anglers, ako mga kagrupo. Sa Marajaw Surigao Anglers Hub, pinanguyuhan ni Chairman Brian Kularat. Ug sa Idiot Anglers, sa grupo ni Boneless Katang. Shout out ya. Shout out Jobert Alsong. Sa iya asawa si Tata Alsong. Jomar Alsong, shout out.
Salamat sa inyo karadyaw. Uban pa ng mga supporters nako, sa ako mga followers. Salamat karadyaw sa inyong suporta. First catch sa ta, mga kabullseye. Sa ikaduhang huyog nato, naka first catch dayon ta. Ay, tiki, mga kabullseye, tiki ato first catch. Tiki. Huyog nato balik. Second catch ta, mga kabullseye. Fish on, fish on. Okay, bisugo. Ato na. Nalaglag pa. Another fish on, mga kabullseye. Fish on na naman. Maliliit lang ang umatake ngayon. Third catch. Fish on na naman, mga kabullseye. Kasunod-sunod na ta. Bawat hulog may kagat na, mga kabullseye. Okay. Pure bisugo. Fish on na naman, mga kabullseye, fish on. Gagmay man. Kira. Kira ni gagmay kaysa waya. Hamok ra na. Fish on na naman, mga kabullseye. Ito medyo malaki-laki na to. Tulad kanina ng mga maliliit. Medyo may kalakihan na to. <clears throat> Pure talaga hautik siya, mga kabullseye, oh. Ito, bukto. Ito yung bukto na tinatawag sa amin, oh. Yung kumakagat sa isda. Gawin nating pamain. Kung anong mahuli nito.
Nahuli na naman tayo, mga kabullseye. Maliliit nga lang talaga, oh. Hindi pa tayo nakakuha ng malaki. Sige lang. At least mayroon. Fish on na sab, mga kabullseye. Gagmay lamang gajud. Sige lamang, bahala gagmay. Sige na ah. Maliit. Hindi na pwede mabalik kasi mamamatay na yan, oh. Kahuli na naman tayo, mga kabullseye. Yan, oh, ganda ng huli natin. Ayan, malaki-laki na. Labas na yung bituka niya. Yung ano ng hangin. Huli na naman, mga kabullseye. Ito, maganda-ganda to, mga kabullseye, kasi bawat laglag natin mayroon talaga. Tag-isa. Ngayon dalawa na. Mga malalaki pa. Malaki yung isa, oh. Ito, pure bisugo talaga to, mga kabullseye. Sa palengke to. Kung mga malalaki, 250 to 400 ang kilo. Ito maliliit, 250 to 300 to. Fish on na naman, mga kabullseye. Dalawang maliliit.
One eternity later.
Uy, alas 4 na, mga kabullseye. Uli na ko kay medyo nakahamok-hamok ta nakawan. Salamat, Lord, sa grasya, Lord. Bisan kung gagmay pero nagtinabangay man. Hapit mapuno na ato box, no? Ito, no, hapit mapuno. No? Gagmay lagi pero nagtinabangay. Salamat sa inyo mga suporta, sa ako mga followers, sa mga sharer, sa mga top fans. Salamat karajaw sa inyo, sa mga viewers, salamat karajaw. Please follow, like and share Bullseye channel Facebook page.